Ayan, hello guys. Ayan, tingnan nyo. Daming bunga ng kalamansi. Ayan. Ayan po. Ayan si auntie namimitas. Ayan. Ayaw maghumarap ni ante. Baka madiscover. <laughs> Ayan ang napitas ni ante. Ayan. Yan buhay probinsya dito sa Ilocos. Ayun po. Ayun po si nanay. Kaway-kaway kayo nanay. Nanay, kaway-kaway.
Sayang yung malalaking bunga niya.
<laughs> Oh, tingnan mo. <laughs> Ayos si nanay eh, oh, talagang.
Wala kaming ibili na.
<laughs> Nang ulam nanay, no? Oo.
Man lang ang ulam ah, pagkain.
Wala kami pambili ng pagkain,
Pambili ng bigas.
ng bigas. Ayan. Ayan po, ang aming napitas na kalamansi. Ang dami. Ayan. Hmm. Yan po ay ngayon. May bebenta. Mura lang po ang isang red bag ng kalamansi ngayon. Nasa four hundred hanggang four fifty. Dami ho. Ayan. <laughs> Mga nasa mahigit isang daang kilos yan. Kaya guys, ayan. Ang kalamansi dito sa aming lugar, eh normal lang na marami. Halos karamihan produkto dito kalamansi. Ayan guys.
Kailangan na kang mag uh, puros ti mansanas jay kwan.
Tatl, tatlong red bag na po ang nailagay namin. Eh, kulang pa. Ihintayin pa namin yung aming kukuha. Magdadala pa daw po ng red bag. At marami pang sobra. Ayan.
Green pa lang. Hindi ito. Adda ko, adda pintab na dito, nagdumat na.
Halos green pa lahat at ang lalaki. Mm. Mm. Malalaki po siya. Ah, di ba? Mm. Ito pa yung iba. Ayan.
Dapat siguro pa.
Sana hanggang bukas mamimitas pa kami. At na may pambili ng bigas. Salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.